Hi, good morning mga lalabs. So ayan, may blessings tayo today. So ayan, libre na sa ulam. So ayan no, pinangiwagan siya, may mga kuwang at octopus, ayan, isda, may crab. So ayan, libre na po sa ulam. So ayan, pag sa probinsya ka talaga mga lalabs, ayan no, hindi mo na kailangang maghanap pa o bumili ng mauulam kapag walang pambili. Kasi kahit pumunta ka lang sa dagat, basta masipag ka ay makakalibre ka ng ulam gaya niyan. So ayan no, malaking bagay na yan mga lalabs ang pagtitipid. Kasi sobrang mahal din ngayon ng mga bilihin like sa mga ulam, isda, ganun. So kahit papaano makakatipid ka. So iba talaga kapag sa probinsya. So ako mga lalabs, mas gusto ko sa probinsya kasi sariwa yung pagkain at saka makakatipid ka talaga. Hindi tulad kapag nasa syudad ka, sa Maynila, lahat kailangan mong bilhin. So ayan, sa probinsya pwede kang magtanim ng gulay. Ayan, makakalibre ka. So ayan, nagluto nga pala tayo ng sinabawan na tulingan. So ayan no, yan, yung talbos hindi rin yan binili mga lalabs. Ayan, libre lang siya. So kapag may tanim ka, hindi mo na kailangang bumili. So ang sarap nito mga lalabs. So tapos lagyan natin ng kalamansi. Nako, napakasarap ng sabaw niyan. Ayan no. So ayan, malapit na maluto. Kakain na tayo. So ayan no, libre na talaga sa ulam. So ayan no, sarap niyan. Kaya mga lalabs, mas masarap pa rin talaga sa probinsya talaga mamuhay kahit simple lang. Ayan, basta makakaraos sa araw-araw at malayo sa anumang karamdaman. So ayan, so dito naman sa isa ay sinipo yan, pinangiwagan din ito. Puro siya mga danggit mga lalabs. So ayan o, tingnan nyo, ang dami. Libre na talaga mga lalabs sa ulam. Nako, sobrang mahal ngayon ang bilihin like yung mga isda. Nako, napakamahal. Buti na lang, masipag. Masipag yung sweetie ko. Kaya ayan, nakakalibre kahit papaano ng ulam. So ayan, no, malaking bagay na yan. Ayan, dahil walang hanas, dito naman tayo. Ayan, nagpahiwag siya ng mga ano, hipon. So ayan, ang nakuha. Ang dami ding nakuha mga lalabs ng hipon, no. Ayan, no, napakamahal kaya yan bilhin. Ayan, sa pag sa probinsya ka, makakakain ka ng libre niyan mga lalabs. Ayan, no, basta masipag ka. O, di ba? Nakakakain lang yan yung mga afford bumili pag sa syudad. Pero sa probinsya, pwede mong makain yan mga lalabs ng libre. Ayan, napakasarap niyan. Sarap niyan prituhin lang mga lalabs. Lagyan ng Sprite. Ayan, lulutuin din natin yan.
Ayan o, ayan na. Ang lalaki ng mga hipon. Native siya ng hipon yan mga lalabs. Yung sa sapa. Ayun o, ang lalaki ng ano niya, galamay. Ayan o.
Kain po tayo. So, ayan, naprito na.
At eto na nga mga lalabs, luto na siya.
Napakasarap niluto ko siya sa Sprite.
So ayan o, napakasarap. So ayan lang. Thank you for watching.
Ayan, thank you for watching.
Bye!